Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Siyempre, higop muna tayo, kakabsat. Eh na po, Diyos ko po, Rude. Mm-hmm. Ngay kayo kakabsat mga tayo, karabasa, malunggay, ken patani. Malunggay. Mm-hmm. Brown out ngayon dito kakabsat sa Nueva Vizcaya, Bayombong. six to six. Hmm. Mm, karabasa. Hmm. Hmm, tala. Grabe ang init ng panahon ngayon kakabsat. Tapos brown out pa. Hindi talaga nakakasawa tong bunga ng malunggay. Sarap papakin. Hmm.
Hmm. Okay, Masin George. Hmm. Sabaw. Mm, gimas kang maiyang. Lord, maraming maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat.